Minsan, ang mga pinakamagagandang discovery ay matatagpuan natin sa mga hindi inaasahang lugar.
Tulad
Tulad na lang ng isang simpleng kainan na ito na baka hindi mo pansinin sa unang tingin, pero maipagmamalaki din pala ang mga sinaserve nilang mga pagkain.
pero
Mga ate at kuya, nasa simpleng lokasyon at may simpleng maliit na pwesto lamang ang kainang ito.
kain.
Pero nagulat ako na ang owner pala nito at chef ay dating nagtrabaho sa mga five-star hotel dito sa atin at sa ibang bansa.
To
More on Japanese food ang mga sinaserve nila sa ngayon dito, pero in the future daw ay magdadagdag pa sila ng ibang cuisine.
sa
Huwag na natin patagalin, isa sa mga sinubukan ko sa kanila ay itong grilled ebi sushi, cheesy California maki, ebi tempura, pork siomai, shark fin at gyoza na homemade ni chef.
Di pork na
Try ko rin yung kanilang baked sushi, black tonkotsu ramen at miso ramen. Hindi ko in-expect yung mga lasa ng mga in-order ko para sa isang napakasimpleng lugar na madalas ay makakain lamang natin at ma-experience sa mga mamahaling restaurant.
men naging
Naging personal favorite ko yung kanilang baked sushi na perfect partner with nori. At nagustuhan ko rin yung kanilang grilled ebi sushi na nagbalanse ang creaminess at smoky flavor dahil sa pagkakatorch nito.
at to
Personal ko ding nagustuhan yung kanilang homemade shark fin. Gusto ko to kahit walang sausawan. Sa mga ramen naman nila ay nagustuhan ko yung black tonkotsu ramen.
sawan
Slight silky yung sabaw nito at may pagka-smoky flavor ang chashu.
men su
Nakakatuwa lang din dahil abot kaya ito ng masa. Kapag gusto nyo subukan dito, open sila ng two p m to eleven thirty p m araw-araw.
located
Located sila sa Mensilan Subdivision, Maunlad Avenue, corner Masipag Street, Mohon, City of Malolos, Bulacan.
kan
Sinare ko lang ang na-experience ko at sana ay magustuhan nyo din.
o paano
Mga ate at kuya, kain tayo!